November 18, 2021. Finito kontrata. End of my contract. Masaya kasi makakasama ko na ulit ang aking pamilya. Pero may lungkot kasi may iiwanan kang kaibigang tulad nila. Maraming salamat sa solido at masayang samahan mga repa.
Finally, uwi na talaga. Yo! Bye!
Yor, thank you. Thank you sa pa-burger.
Yeah!
Yor, thank you sa pagkain. Sa masarap.
Yeah! Salamat, sir!
Yeah, thank you, thank you.
<laughs> Chef Dong! Chef Cook! Jeffrey Garcia! Maraming salamat sa mga tinuro mo kung paano magbalat ng bawang. Isang teknik na di ko makakalimutan yon. Saka maraming salamat din sa mga tinuro mo sa kung paano mambabae tuloy hindi.
<laughs>
Sa lahat, basta sa mga luto, sa mga niluluto mong favorite ko, sa mga party natin, salamat. Sana makasama pa kita sa susunod pang barko. Sa mga susunod pa.
Yes.
Salamat. Thank you.
Thanks!
Hello, Yorme. Maraming salamat sa iyo at sa mga pinagsamahan natin. Hindi ka namin makakalimutan. The best mayor of all times.
Yes, thank you, thank you.
Thank you. Pamilya ko, hintayin niyo ako dyan.
Yes. Thank you, Tro.
Thank you, Yor.
Yor, thank you.
Yo, shout out kay Mayor Chef Dong. Maraming salamat. 8 months natin pagsasama.
Signing off.
Nakita ko gaano ka kabait, gaano kayo kasarap kasama.
Yeah.
Kasama ang mga tropa tuwing party. Sa mga viewers natin, pansamantala kami mawawala. Abang-abang lang sa YouTube channel ni Chef Dong. Magkikita-kita pa tayo lahat. Di pwedeng di tayo magkikita.
Yeah.
Chef Dong, welcome sa aming engine room.
Yes.
Engine room control. Maraming salamat pala sa lahat sa serbisyo mo napakasarap magluto. Ayan, lagi mo kaming binubusog. Mga party-party, ang dami mong handa. The best.
Yeah, thank you, thank you.
Hanggang sa susunod na kabanata.
Yes, thank you.
Thank you sa lahat.
Yours. Happy vacation sa'yo, uwi ka na. At maraming maraming salamat sa mga luto mo.
Yeah.
Isa ka sa the best chief cook dito sa company natin.
Yes, thank you.
At the best din ang Lomi Batangas talaga.
Yes.
Lomi Batangas, hapunan, agahan, tanghalian ko yan eh. Kaya pag napunta akong Batangas, ikaw agad maaalala ko.
<laughs>
Pero the best pa rin yung luto mo.
Yes, sir. Yes, sir.
Maraming salamat sa maraming samahan, sa magandang samahan, sa masarap na pagkain. Maraming tumaba rito at full lang ang barko natin.
Yeah.
Maraming salamat, Yor. Hanggang sa muling pagsama next year.
Yes. Yes, sir. Thank you rin.
Thank you. Thank you.
Yes. Yeah. Love you too. <laughs>
Ang sarap din palang balikan ang masasayang nakalipas. Maraming salamat, Team MV Anglo Jessica. Hindi ko kayo malilimutan. Mula sa pinakataas hanggang sa pinakababa. Sama-sama sa trabaho, sa kulitan, at sa kalokohan. At sa mga kasama kong makakapanood nito, balikan nyo na lang mga itsura nyo. Ikumpara kung ano ang pinagbago. Sabi ko sa inyo, masayang memories ang gagawin ko. Para may mabalik-balikan tayo at maikwento. So paano? Hindi ko na namalayan. Patapos na pala kontrata ko. Sobrang saya at solid nyo. Sulit ang 9 months ko. Kaya sana sa susunod na barko, magkasama-sama ulit tayo. Kaya muli, ako si Jeffrey Garcia, Chef Dong Vlog Present. Year 2021, MV Anglo Jessica, Balik Tanaw, Pinito, Kontrata.
Yan po si Chef Dong, medyo kabado kasi nakalagay sa ticket niya Cavite. Wala namang airport dun eh.
Notorious PIG.
Kami.